Ay, hindi, hindi ito. Ayun nga, yun oh. Issue dito dati. Ito, yung Mount Kamuning <laughs> na tulay overpass. Ay, bago na namang issue ngayon dito sa EDSA, yung footbridge din na madulas yung ano, akyatan para sa mga, kung ikaw ay PWD, may wheelchair, ganon. Yaw! May issue na naman panibago ngayon dito sa EDSA, no? Dati ang issue dito dati, ito yung Mount Kamuning <laughs> na tulay overpass. Dati malaking issue yan eh, kasi sobrang tarik daw, sobrang taas, mahihirapan daw umakyat, no? So ngayon may bagong ano na, may bago na namang issue ngayon dito sa EDSA, yung ano yata yung carousel din, footbridge din na madulas yung ano, akyatan para sa mga, kung ikaw ay PWD, may wheelchair, ganon. Madulas daw, matarik din daw yung ano, parang slide. So alam ko dito yung parte sa EDSA eh. So tingnan natin, alam ko yung dito yan eh, may elevator sa may malapit sa Soler. Tingnan natin. Alam ko dyan yun eh. Mga trending issues na naman. <laughs> Yun yung footbridge para makapunta ka sa ano eh, EDSA Bus Carousel Station. Alam ko dito yun eh, kasi dito kami nakita na may elevator yung footbridge eh. Yan, dito yata yun eh. Tama ba ako? Kung, tingnan ko kung ito yan ha. Kasi alam ko ito yung bagong bukas eh. Bagong bukas to. Ito nga siguro. Ito yata yun eh. Ay hindi, hindi ito. Ayun nga, yun oh. Yun yata yun eh. <laughs> Yung trending ngayon na picture na ano, padulas. Tama ba ako? Kasi alam ko yun yung may elevator eh. Yun lang yung alam kong footbridge na may elevator eh. <laughs> Lapit na matapos yung ano dito oh. MRT 7 station oh. North Hub Station.
Di kita mapunta ang mga pangako talaga sana. Ba't ka nagbago? Oh, oh, oh. Tug, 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 tug. Ow! Damayan at ang mga biruan. Pagkatapos ay bigla ka na lang nawala ng gana. Di ka na nagpaparamdam, di ka na rin sa akin sumasama. Nakakapanibago, ano ba ang dahilan ko para baliwalain ang mga alaala at pangako? Di na kita malapitan, di na kita maintindihan. Ano ba ang kasalanan ko? Ba't ka nagkakaganyan? Di mo na ba nadidinig, di mo na ba napansin na manhid ang dibdib? Na parang ako pa ang siya nagkamali. Tapos galit pa siyang iyong ibinalik. Kapalit ng pangunawa kong inihatid, kapatid, handa akong makinig sa nais mong ipadinig.